Bakit lumilitaw na dumarami ang nawawalan ng pananampalataya sa mundo ngayon? Ipinakikita ng mga pag-aaral na talagang tumaas ang kawalan ng pananampalataya sa mga araw na ito. Tayo ay nabubuhay sa tumataas na sekular na panahon at sa kasamaang palad, ang mga hindi naniniwala sa katotohanan ng kasulatan ay kadalasang tila may pinakamalakas na boses sa pampublikong entablado. Ang mga may pag-aalinlangan ay nagiging mas matapang at mas malakas, at ang kanilang impluwensya ay nakikita sa edukasyon, libangan, sistema ng hukuman at pamahalaan. Malaki ang naging pagsulong nila sa kanilang tunguhin na ganap na alisin ang pangalan ng Diyos sa larangan ng publiko. Idagdag pa rito ang katotohanan na tayo ay nabubuhay sa tinatawag ng ilan na pinakapanahong hindi marunong bumasa at magpaliwanag ng Bibliya. At maliwanag kung bakit dumarami ang kawalan ng pananampalataya at kung bakit patuloy na lumalala ang mga pamantayang moral. Ang iba pang mga kadahilanan na nag-aambag sa kawalan ng paniniwala sa ngayon ay ang paglaganap ng sekular na paniniwala, ang hindi taos-pusong pagsunod sa simbahan sa mahihirap na katotohanan ng salita ng Diyos, ang makabuluhang paglago ng New Age at mga relihiyon sa silangan, ang pagtanggi sa mga ganap na totoo, at ang agresibong pagbangon ng mga bagong ateista. Ang punto ay, nabubuhay tayo sa makasalanang mundo, at ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Ikalawang Korinto four four. Habang sumusulong ang kasaysayan, marami ang lumalayo sa tamang doktrina ng Bibliya at lumaganap ang kawalan ng pananampalataya. Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Unang Timoteo four one. Maraming bulaang guro upang panatilihing bulag ang nawawala at tulungan sila sa kanilang pagtakas mula sa Diyos. Mateo twenty-four ten to eleven, Ikalawang Timoteo four three, Unang Juan four one. Ang malungkot na katotohanan ay ang karamihan sa mga tao ay hindi na nakikita ang Bibliya bilang ang ganap na otoridad. Habang ang salita ng Diyos ay patuloy na nababawasan, ang kawalan ng pananampalataya ay patuloy na lumalago sa buong mundo. Nagbabala ang Bibliya laban sa kawalan ng pananampalataya at apostasiya. Halos dalawang libong taon na ang nakalilipas. Hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga kathang-isip. Ikalawang Timoteo four four. Sinabi ni John MacArthur, ang ating lipunan ay lalong dumidilim.
At ang mensaheng ibinibigay ngayon ng simbahan sa mundo ay higit na nakakalito kaysa sa anumang panahon mula noong Dark Ages. Ang kanyang konklusyon, kailangan ng simbahan na bumalik sa salita ng Diyos. Sa katunayan, ang pagbabalik sa salita ay ang tanging solusyon. Ang paggawa ng mas kakaunti ay ang pagtatago ng ating liwanag sa ilalim ng isang takalan. Lucas eleven thirty-three. Kung gusto nating maniwala ang mga tao, kailangan natin bigyan sila ng isang bagay na paniniwalaan. Ang lingkod ni Kristo ay hindi dapat mawalan ng loob sa kabila ng dumaraming kawalan ng pananampalataya at lumalagong agos ng puot sa Kristyanismo, may mabuting balita. Sinasabi sa atin ni Jesus na bago dumating ang wakas, ang kanyang ebanghelyo ay pangangaral sa buong mundo. Mateo twenty-four fourteen. Ang mga bahagi ng Bibliya ay isinalin na ngayon sa mahigit three thousand eight hundred fifty na wika na sumasaklaw sa ninety-eight percent ng populasyon ng daigdig. Ang mga Kristiyanong pagsasahimpapawid sa radyo ay magagamit na ngayon sa halos seventy-eight percent ng populasyon ng daigdig. Ang salita ng Diyos ay ipinangangaral sa buong mundo na may napakalaking tagumpay ng maraming mga Kristiyano. Marami sa kanila ay itinaya ang kanilang buhay araw-araw upang ipalaganap ang Ebanghelyo. Tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya ay hindi bingi upang hindi marinig ang iyong hinaing. Isaiah fifty-nine one. Maging sa komunistang China, kung saan pinaniniwalaang mahigit isandaang milyon tao ang sumusunod kay Hesukristo, iniulat ng World Christian Encyclopedia na halos labimpitong milyon tao ang tumatanggap kay Hesukristo taon-taon. Darami ang mga manlibak, Judas one eighteen, at lalago ang kawalan ng pananampalataya. Ngunit si Jesus ay Panginoon pa rin ng pag-aani. Ito pa rin ang kanyang anihan at ipagdasal pa rin natin na magpadala siya ng kanyang mga manggagawa. Lucas ten two.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.